Kaya mo yan, Paps. Yan. Si N MAX yung bumanat, oh. Tamo. Susunod ka rin naman pala eh. Singit ka pa, ah. Delikado, yan oh. Delikado talaga sa gitna na yan, oh. Hindi pa tanggalin yan, oh. Panahon ngayon, wala nang ano. <laughs> Kamote na kung kamote. Uy, kinayod na naman pala dito, oh. Tapos ilang ano na naman to, hindi na matatapusin. Uy, ang ganda ng parada. <laughs> Yun oh.
Yon mga kasangot. Uwi na naman tayo ng Cainta. Hindi tayo magbiyahe ngayon mga kasangot. Hindi tayo magbiyahe sa Lalamove. Gawa ng talo. Talo tayo sa Lalamove. Pagod. Talo sa pagod, talo sa gasolina. Tapos kikita ka lang ng two hundred pesos hanggang alas otso ng gabi. Wala na, talo talaga. Ang mahal ng gasolina ngayon mga kasangot. Kaya pahinga muna tayo. Siguro bukas sa isang araw naman tayo magbiyahe sa Lalamove. Pahinga muna tayo ngayon. Ito na tayo sa C five mga kasangot. Ah, ngayon lang ulit tayo makakapag-vlog dito. Gawa ng, yun nga, sabi ko nga kagabi mga kasangot sa upload natin. Ah, hindi tayo makapag-upload gawa ng nagbabiyahe tayo eh. Kasi kapos yung sahod natin, kailangan natin kumuha ng extra income. Kaya laban lang. Walang masama mga kasangot. At balang araw tayo naman makakatulong din tayo sa iba mga kasangot. Teka lang, tayo naman ang tutulong. Sa ngayon, wala pa eh. Uy, parang traffic ngayon ah. Oh, parang uulan na naman oh. Dilim, madilim na doon mga kasangot sa may unahan. Paparating ano yan, Quezon City na naman, Marikina.
Tingin pala tayo ng sprocket mga kasangot ng rider. Baka meron sila. Meron silang natabi. Palitan natin yung sprocket natin. Gawa ng iba, iba. Iba yung takbo niya. Parang humihigpit na ano eh. Pero maluwag naman, di ba? Kaya yan. Kaya mo yan, Paps. Yan. Si N MAX yung bumana to. Tamo. Susunod ka rin naman pala eh. Taas. Luwag na luwag eh, no? Preno-preno ka lang konti. <laughs> Ay, nako. Tutulog muna tayo ngayon mga kasangot. Pag-uwi natin. Kailangan siguro natin ng pahinga. Tapos bukas isang araw o susunod. Baka doon tayo magbiyahe. Wala pa, pagod na eh. Pahinga muna tayo sa Lalamove. Wait, sobrang traffic dito ngayon ah. Singit ka pa ah. Pumila ka sa likod. Sa likod eh. Kami nga pumipila eh, di ba? Traffic dito ngayon mga kasangot sa C five. Baka dahil lang naman to sa ano, stoplight siguro kaya traffic. Pero ang patang haba naman ano. Traffic.
Delikado, yan oh. Delikado talaga sa gitna na yan oh. Hindi pa tanggalin yan oh. Wala naman silbi yan eh. Nakakadisgrasya lang. Panahon ngayon, wala nang ano. <laughs> Kamote na kung kamote. Mga lastik na yan. Uwi na tayo eh. <laughs> Shoutout pala sa lahat mga kasangot ha. Nakalimutan ko magano kanina. Yun, sa lahat ng mahagip ng vlog natin na to. Shoutout sa inyong lahat. At sana suportahan nyo pa rin yung page natin mga kasangot. Sa Kasangot Motovlog at sa Dharbatan Motovlog. Uy, kinayod na naman pala dito oh. Tapos ilang ano na naman to, hindi na matatapusin. Kinayod na naman oh. Dapat yan, kinayod na rin to. Ang ano na yan oh, yan. Tapos lalagyan din naman ng espalto yan eh. Ayos ah. Ilang buwan na naman kaya nakatingga to. <laughs> Tapos dito putol. Kalokohan. Hmm, ah. Uy, ang ganda ng parada. Ay di wow. Galing naman. Wala, ay, putik, parang uulan ng malakas ah. Sana makauwi muna tayo. Pauwi muna tayo ng Cainta. Bago umulan. Yo mga kasangot, dito na lang yung vlog natin. At salamat sa inyong lahat. Dito na tayo.